Ayan mga migs, no? So nandito tayo ngayon sa isa sa pinakamagandang lugar na ating napuntahan, no? Walang iba kundi ang Hamilton, Bermuda. Ayan, no? Ang Hamilton, Bermuda mga migs, no? Matatagpuan natin sa gitna ng North Atlantic Ocean, no? Isang maliit na pulo na nandito sa North Atlantic Ocean na pag tinignan natin ay maliit lang talaga, pero ito ay nasa 65,000 more or less na mga populasyon, no? Ayan, no? Ang ganda ng mga structure na nandito mga migs, no? So pag nilibot mo yung Hamilton talaga, yung pinakasentro nila, makikita mo yung gaganda ng mga structures, no? Ayan, no? So talagang malilibang ka pagka ginala mo yung lugar na to, no? At nagkaroon din tayo ng time na makipag-celebrate sa kanilang celebration dito, no? Na ginaganap nila na more than 200 years na, no, mga kaibigan. Marami ding mga establishments, marami mga tindahan na nagbubukas at talagang nag-celebrate din sila, no? Kaya makikita natin na talagang pinupuntahan ng mga dayuhan, no, ng mga turista itong lugar na to dahil sa ang ganda, no? Ang ganda ng lugar. Ayan, no?
So minsan din naging turista rin tayo dito sa lugar na to, no?
At syempre, no, sa paggagala natin, may na-meet tayong isang Pilipina dito, no? Ang sabi niya, dito na siya nakatira at dito na rin siya nakapag-asawa at may mga anak na rin siya, no? Kaya ang sabi niya sa amin, maganda daw talaga dito every Wednesday, no? Kasi may ganitong mga tinda, no? At saka ang dami mga nakadisplay mga pagkain. Ayan, no? Mga souvenirs, yan. Kung mahilig ka sa souvenirs, ayan, marami dyan, no? Kung mapagpipilian. Ayan, no? So, yan yung sentro talaga ng Bermuda, no? Yan yung Hamilton. So, kakaibang mga display, no? Na nandyan. Na gawa sa ano, local products talaga nila, no? Yan. So, habang kami na may naglalakad-lakad dito, yan, no? Habang nadaanan namin yung mga paninda.
At syempre, hindi rin mawala yung mag-isali tayo sa sayaw nila, no? Ayan. <laughs> Ay, ang saya dito mga kaibigan, no? Ayan, no? Eh, tulad nito. Alright, no? Di pasayaw-sayaw din tayo dyan, no? Pasayaw-sayaw din si Biyahe ni Dinz, no? Oo, oh, kahit di marunong sa step. Alright. Oh, boom, boom, boom. Alright, no? Oh. Alam mo, marunong, eh, no? Oo, ito sa panty lang alam niya, no? <laughs> Alright, no? Ayun mga ka-Rex, no? So, nag-i-enjoy din tayo dito kasi lahat naman talaga, ano, pwede, imbitado lahat dyan kung pwede gusto mo sumaya, no? Patalon-talon lang ako dyan, akala mo, anong, no? Kasi hindi ko alam yung steps nila kasi dyan, eh. Ayan. Pero ang saya dito, mga kaibigan. Yan. Alright, no? So, hanggang sa muli mga kaibigan, no? Sa sunod nating pagbisita dito sa Bermuda. Thank you!